So, ayun guys, for today's video. Kung mapapakinggan nyo, may video okayhan dito. Tapos, yung tatay ko ay nandun. <laughs> Tapos, wala po kaming ulam. So, may dala po akong basket dahil hindi ko alam kung papaano ko kukunin or paano kami manghuhuli ng pang-ulam. Tapos, may dala akong tinapay. Ito, tig-tres na tinapay to. So, <laughs> si Ashley, pakuntsaba ko. <laughs> Anong gagawin natin?
Manghuhuli ng isda.
At lagot kami kay tatay kasi manghuhuli kaming isda at wala kaming pang-ulam. Ayan guys, oh.
Apalakin yan kay tatay.
Ha?
Apalakin pa yan ni tatay.
<laughs> Tapos huhulihin natin.
Yes.
Ayan guys, wala kaming pang-ulam at may dala ako. Hindi ko alam kung makakahuli ito. Wait lang. Doon natin ilalagay sa... <laughs> Lagot ka. O dali, oh yan. Ang gagawin namin, ilulubog namin. Dapat mas maliit na batya dyan. Ang laki kasi niyan.
Pwede na to.
Ha?
Pwede na to.
Ayusin mo yung buhok mo, bukaw ka na na. Ayan, oh, ang daming isda dito, tilapia.
Andun, ayun, ang dami dito.
Oh. Wala kasi kaming ulam.
Saan na natin ito alagay?
Mamaya at alagay natin. So, may tinapay kami dito na durog.
Gapakain kami, guys.
Ipapakain namin. Dito. Dito natin ilagay.
Isa.
Bilisan. <laughs> Lagot ka kay tatay. Yan, yan.
Saan? Ayan, ako na.
Ito. Ako, medyohan mo ako dyan sa malayo.
Ayan, guys.
Ay, dini, oh.
Ay.
Anuhin mo. Mm, tatry natin na ilulubog dyan.
Kumang, kung makakahuli.
Yan. Tapos, papakainin natin. Kailangan madami siyang mahuli.
Napunta na.
Tuto, itutok mo dyan.
Ayan.
Ayan, guys. Di ko alam kung makakahuli kami. Ayun yung mga isa. Layo, layo tayo, layo, layo.
Balikan na natin mamaya.
Hindi. Ayun, oo. Ayun na, papunta na sila doon. Sana pumunta sila doon. <laughs> Hala, nagaano. <laughs>
Oo. <laughs> Wala hindi sila napunta doon.
Nakain na yung isda.
Malabas yung pakain.
Nalabas yung pakain.
No.
Ayan, oh, kung makikita nyo, ang lalaki ng isda. Ayun, oh. Mga tilapia yan.
Kaya sila napasok.
Ang dali dyan, oh. Kunin mo, kapitin mo. Dali, akin, apakainin.
So yun guys, papakainin daw ni Tita Yel. Papakainin daw nila. Yun, may lambat po sila guys. Yun, kita niyo ba yun? Ay, no, ang lalaki doon. Ayun, ang lalaki doon. Ayun siya, ayun siya. Kita niyo na, may pagkain na doon.
Ayun, kinakain na.
Wala pa. Ay.
Wala, hindi tayo makakahuli niyan. Mahirap palang hulihin.
Ah, alam ko na.
Hmm.
Di maligo ka?
Bakit?
Maligo ka baga?
Oo.
Hindi, sagipin mo na lang para maliligo ka rin naman pala. Ikaw na lang, maligo ka na rin pala.
Hindi mo.
<laughs> Hindi tayo ang mapunta doon. <laughs> Sabi sa inyo. Diba? Yan, madalas dyan, madalas, madalas. Ayun siya, ayun siya. Naghuhuli ng isda. Nakachinela. <laughs> Aray ko, no. Ayun siya, hindi pala makahuli. Tara, pupunta tayo doon. Pupunta. Punta tayo doon. Ay, no, ang laki, guys. Ang laki! Tara. Ah. Kaya may, para makahuli din kami. Wala na isda. Ando na, guys. <laughs>
Ayun, oh, yung lambat. Akin na yung lambat, dali.
Maguyam.
Oo.
Uy, nakahuli, guys. Akin na. Naka, nakahuli. Yan, guys. Ito nakuha niya, oh.
Ah, di makahuli.
Eh, tingnan mo ito. Ay, ay, God. Ayan, guys.
Tatay.
Uy, wag mo naman sabihin. Wala naman tayong pang-ulam.
Ito ang laki oh. Try makuha ako ng ano para maka...
Bilisan mo, kumuha ka na para tulong mo kasi. Yan na. Naulan na. Ayan na. Guys. So, guys. Sarang yung nakuha niya. Ayun o. Ayun, guys. Ayan na. Ayan na, ayan na. Lagot kayo sa akin. Lagot ka. Lagot ka, lagot ka. Pasok dyan. Pasok ka. Pasok. Huwag ka maingay. Huwag ka, boy. Boy. Huwag ka maingay, boy.
Ayan, yan, yan, yan. Diyan kayo. Kami dyan. Yan, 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 yan. Dami yan.
Ayun o, ayun o. Laki. Ayun o. Ayun o.
Diyan ka, Irish. Diyan, oh.
Wala na, huli na.
Ilan na huli?
Isa.
Uy, lagay dito. Isa pa. Isa na. Yeah. Yes, yes.
Ay, oh. Isa yan.
Baka maliit na pa, at least may aulamin na.
Huwag kayo maingay para makakuha tayo ng madami. Malalaki.
Doon mo, abugin mo ulit doon. Abugin mo ulit.
Ang dulas kaya.
Hindi man madulas.
Di pala ako nagchinilas kaya pala.
So yun guys. Dalawa na po ang nakuha ni Tita yan. Ito yung isa kanina nakuha niya ngayon. Bagos pansunod ay. Ito maliit-liit siya pero pwede na yan. Basta may pang-ulam. Ayan, ayan dalawa. Ayan kasi. So, ate. Wala pa nga.
Ang ganang
Wait lang, ako lang ako lalagyan. Yan. Nay, may lalagyan dyan.
Bakit?
Nakahuli na ang tatlo.
Malalaki.
Apa! Wait, guys. Ito. Ito, ito, ito. Wala tong laman tubig. So, yun guys. Ito na, naulan na po. Nabagsak na yung ulan. Nababasa na po yung camera. Kuha ko na ang lagayan. Ito na. Lalagyan natin yung fish dito. Ito na. Uli.
Aray, malalaki. Isa pa! Naapat!
Abaw, abaw, abaw. Abaw, abaw, abaw. Nagalaro na. Nagalaro na, te.
Madulas yan.
Ate, nagalaro na.
Chinilas ko na.
Ate, ayan pa, oh. Nagalaro na.
Ilan na yan?
Apat.
Ilan na yan?
Ay. Ito, oh. Maliit tong isa. Maliit po. Ah, apat. To, tingnan nyo. Ah, di ba ang galing?
Baka madulas ay rin.
Apat. Nakaano siya? Naka-apat. Nakapat ata ng dalawa. Ay, kaya pala nagabaho. Nay, kaya nagabaho. May patay na palaka. Oh. Ayun sila. Ayun. Mm.
Makita eh, ang labo na eh.
Bakit na?
Ayun o, ayun o.
Wala na bagang pakain yan?
Ayun o. Meron pa yan. Meron pa pagkain niya na pagkain niya ni tatay. Ano yan?
Pagod.
Ate, eh?
Wait, did it say?
What are you saying? What the? Yo, nabagsak na ang ulan.
Hindi yan mababasa.
Honor start to.
Ano yung corner start?
Um, nagatalunan na yung mga fish doon.
Isda.
Ayan, apat siya. Yung isa, yun o, yun. Yun. Ito, guys.
Ako mag
Ito, ito guys, uh, naturo ko. Ang laki. Bago ito po, ito ay mal malaki din. Bago ito, ito po, ito, yan. Laki at saka ito. Diba? Malaki po yan lahat.
Pagod na yung mga isda.
Aray ko, aray ko, nangunguha na nga. Ayaw. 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 Guys. Ayan na oh. Natanong na kung saan yan na.
Tara, una na!
Isda.
Let's start.
Last start, pahinga muna guys. Pahinga muna yung nanghuhuli ng mga isda. Ko. Uy, nakachinelas ka?
<laughs> Oo.
Eh, ba't nadudulas ka?
Nagpapadulas ako.
Tita,
Sige, una na! Nasa nerd ako. Ay, ang liit. Maliit?
kahit pa maliit, pwede na yun.
Paglilingit na ere.
Ay, ay, ay. Ate! Saan ba yung ano ka? Ate, yung ano ng camera tayuan?
Tripod?
Yes? Yung tripod. Right.
Oh.
Palaki pa yan. So, yan.
Ikaw ano?
Tabilha daw ako dyan.
May pera nga ni ako.
Eh, sa akin. Charot. Wala akong pera. And we alone. And we alone.
Sabi, sino ko?
And we alone. Then alright. And timing. It was today. First up. Yan. Hello, may lagay na. Let's go. And we alone. Two meter. Virgins.
Bilis eh. Dali. Pati ito, atrap natin doon sa gilid. O, dali, dali. Dali, mo doon. Ay, ko, ay, ko. Yan ang
Ito, malaki ito. Lima na. So, yan, nakalima na kami guys. Let's go dito. Sa swimming pool. Guys, nandito ako sa swimming pool pero ano ito ng isda. Kasi nandito kami nag-swim. Ay, harap ko. Ay. Hello guys, nandito na lang.
Bukas na tuloy ulan. So, kami! Saan? Saan?
Nahuli na kayo?
Lima na yun.
Wala na, nakalpas na dyan. Abukin mo yan dyan. Abukin. Abukin mo yan dyan.
Shit! Oh, shit!
Yan, sige.
Shit!
Ayos, dili ka. Ayos, dili ka.
Kala niyo ay sa akin. Ito yung lalagyan ko ng napakalalaki. Lalagyan ko
Huwag mo nang kunin dyan. Dyan, gilid mo na lang dyan. Kunin pa yung isa ka na may ayun, ayun, ayun.
Basa na yung akin.
Ali.
Napaldak.
Alisin mo muna yun.
Grabe naman ito.
Panin mo. Panin mo yan nandun.
Ano basket?
Sige, alin mo. Bago abukin mo yan nandyan.
Ano ko ito?
Huwag mo nga Diyan lang.
Ano kaya pagod na?
Oh.
Kuya, sa isang basket? Ay pala.
Oh, huwag ka muna pumunta dyan. Nandiyan yung mga isda na napapunta ko. Lumayas ka muna dyan. Yes! Oh, dali na. Oh, nandiyan na yan. Oh, doon, doon. Ayun, ayun, doon, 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 doon. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Oh. Huwag mo nga habagin.
Ang laki ng ah. Yan ang
Ah, nakalusot na yan.
Ang galing. Uy, ang laki ng nahuli ko. Ang laki ng nahuli ko, te. Ito, laki ng nahuli ko.
Uy, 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 ka.
Ay, dito, dito, dito. Ay, ay, ay. Ay, may malaki dito.
Ah, magkano sa ka?
Ay, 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 may malaki doon.
forty-eight! Bini, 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 bini.
Basa na ako.
Ah!
Yun, nandito. Dito.
Sige, pag
Sarap.
<laughs> Ayun, hello guys.
Uga.
Ayun lang for today's video.
Ay. May isa lang yung naano natin dito, na, na, ano, na, natalsik dito.
Mm.
Isa lang pala.
Hindi, dalawa yun.
Isa.
Ayan, oo.
Ay, ay, siya pala. Ay, huwag kang malikot.
Chinelas ko yan. Lagot tayo kay tatay. So, ayun na guys.
Ako nang bahala dito. Yo. Sarap. Sarap na ito pang ulam. Makarabla na nga. Yan.
Pakita mo ko.
So, yan guys. Ito yung nakuha namin ulam.
<laughs>
Papakita lang namin sa inyo mamaya pag naluto na. Oh, bakit na po ito?
Dili na sa baha, sa kabila.
Sa inyo? Baka makita pa ni tatay, no?
Oo. <laughs>
Pagalitan tayo mo. Sabi, oh, ba't naman yung mga malalaki? Pero, ako naman talaga ang nabasa.
Kaya baka basang-basa din ako.
So, hugasan na po namin ito.
Chinelas ko.
Ah, wiry.
Kumakasi.
Ayun na yung kinilas mo. Abo. So, may nag-ano na dito.
Sige, matinik ka dyan. Ano yung ano ba? Uling ang cute. Ha? Uling.
So, yun guys.
Ay ano? See the difference.
Natalsik.
Parang nagpanluto yun. Bakit? Ay, siyang ubing yan?
So, yun. Ito na po. May malaki tayo.
Layo-layo mo, dili ka. Oh, ayan.
May malaki po tayo. Ando pa po yung ibang mga malalaki. Ito kasi yung nahawakan ko.
Sige, pag... Eh, oh, ano ka?
Natatakot na yun. Natutuikin ko mata mo.
Ay!
Chiki, chiki. Chiki, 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 chiki.
Meron ako pagsulat. Ano dyan? Ayun, nagkakaroon natin.
Zoo!